Subukan jang. Barangay. baranggay baba. Ba, taas. Ha? ano yan no. Biru kai ba. tindukman man. Hai, hai, Tembak, Good. Tumba, tumba. Arahan ini kita hai, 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 barang hai, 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 300 hai, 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 Ado na oh. Kita na didi. Kaya lang, medyo taas itong terrain no? Banda po siya. Okay. Par. Good. Good.